Penguin, ganda.
Ay, bunso!
<laughs>
Hoy! Ala? Alis! Ano kaya yon?
Huwag mong guluhin si nanay.
Nagtitingin.
Halika dito.
Alis na. Alis na, bunso.
Uy. Angel!
Nagtatago. Alam niya may camera.
Angel!
Nagtatago siya eh. Sa likuran niya na, oh.
Bunso! <laughs>
Hoy!
Ano ba yan?
Pa, lagyan mo na ng guide.
Mayat?
Ganyan. Walang iya.
Alis, bunso!
Sige na.
Ay, nagliligpit eh.
Hoy! <laughs>
Ano kaya yun?
<laughs> Lumulusot. Ay.
Hoy, oy, oy, oy! Halika na, halika na, halika na. Nagliligpit si nanay.
Alis na dyan, alis.
Mali naman yung oras nila, alas kwatro dapat eh. Sabi sa inyo, alas kwatro eh.
Ano yan? Ano yung kuha mo? Ha?
Bad.
kwatro.
Ito, anak, ito. Ano to? Ay, sira na agad. Ano kaya yon?
Asan na yung dila ng puppet mo? Ha? Anong wala?
Alas tres pa sila.
Nasa taas?
Alis dyan, bunso, alis.
Shh! Huwag ka mag-ikot-ikot.
Sige, mauntog ka.
Kita mo yan, tapos mahihilo. Angel! Ay, koy, kilo na siya! <laughs> Lasing na!
Mauntog ka, ha? Teka nga, teka nga, teka nga. Umalis ka dyan. Alis, alis. Alis. Mauhilo ka, mauntog.
Ayan, nahihilo na siya.
Mauntog eh. Ay, papalo nanay. Alis dyan.
Hilo na. Ay, koy.
Alis, baka mauntog doon sa